Alright, isang magandang gabi sa lahat. Isang magandang gabi, Luzon, Visayas at Mindanao. Welcome back pong muli sa aking channel na ATS Tambayan. Ngayon pong hapon ay magluluto po tayo ng tortang kalabasa. Wow! For the first time, mga mahal kong manonood, ngayon pa lang ako makakatikim ng tortang kalabasa.
Pwede na!
<laughs> Baka kayo rin po, mga mahal kong manonood, hindi pa kayo nakatikim ng tortang kalabasa. Ayun na nga po, inuumpisahan po natin sa pagkuskos ng kalabasa. Hindi ko na po pinakita sa inyo nung binalatan po yung kalabasa. Ang makikita nyo po yung pagkukuskos na lang po ng kalabasa. Yan po yung ating gagawing torta. Kailangan nating kuskusin yung kalabasa para magi siyang pino. Pwede rin po, mga mahal kong manonood, kung ayaw nyo po na magkuskus ng kalabasa, pwede nyo pong lagain para pag naluto po, saka nyo po durugin. Depende po, mga mahal kong manonood, sa diskarte po ninyo kung paano durugin yung kalabasa. Pero kami po, ito ay kinukuskos namin. Pinagtsatsagaan po talaga namin na kuskusin yung kalabasa para walang masayang na katas o ng vitamins ng kalabasa. Ika nga, kumain ka ng kalabasa at lilinaw ang iyong mata.
Pwede na!
<laughs> O, di ba? <laughs> Kaya maganda po yan, mga mahal kong manonood. Di tulad nung nilalaga mo, nasasayang yung vitamins o yung kanyang katas kasi hindi mo na magagamit yung pinaglagaan mo. Ayan po, ang pangsahog namin ay Youngstown Sardines. Yan. <laughs> Yung isda na pumasok sa lata. <laughs> Bali, tinanggal po natin, mga mahal kong manonood, yung sauce nung sardinas.
Hiniwalay natin yon bago natin inilagay doon sa kinuskos natin na kalabasa yung laman, yung isda. Kasi maganda po pag sardinas kasi yung tinik pwedeng kainin. Hindi mo na kailangan maghimay. Kung isda po, maghihimay ka pa at pag nagkamali ka pa po, pwede kang matinik o pag kumain kayo may tinik. Ayan, naglagay na nga po tayo ng itlog.
Wow!
Nilagyan pa rin natin ng itlog yung kalabasa para magi siyang madikit siya. Ika nga. Ayan, mega mega love shout out po sa inyong lahat. Mabuhay po kayo mga mahal kong manonood. At syempre maglalagay din po tayo ng harina. Bali, konti pa lang po itong ating gagawin mga mahal kong manonood kasi susubukan muna natin kung masarap ba ito. Ayan, at syempre maglalagay din tayo ng konting asin. At pamintang durog. Ngayon lang ako mga mahal kong manonood makakatikim ng tortang kalabasa. Mulat sa pool, ngayon ko lang nalaman na pwede palang gawing torta ang kalabasa. <laughs> Siguro kahit kayo din po mga mahal kong manonood, hindi ninyo rin alam na ang kalabasa pala ay pwedeng gawing torta. Kaya panoorin nyo po ito hanggang sa matapos mga mahal kong manonood para malaman nyo po kung paano gawing torta ang gulay na kalabasa. Yan, medyo ko kulang yung harina kaya nagdagdag po tayo. Ayan, mega mega love shout out po sa inyong lahat. Sa lahat po ng nanonood ng aking video. At sa mga manunood pa lamang, mega mega love shout out po sa inyong lahat at maraming salamat po. Ay na nga po mga mahal kong manonood, naghiwa na po tayo ng sibuyas.
At syempre, kung naligaw lamang po kayo, mga mahal kong manonood, sa aking channel na ATS Tambayan, huwag niyo pong kalilimutang paki-likes naman po ninyo ang aking video at paki-subscribe na rin po ninyo ang aking channel na ATS Tambayan. Ayan, maraming salamat po. At siyempre, hindi nawala po, mga mahal kong manonood, yung ating magic, ang ating seasoning, Magic Sarap, para mas lalong sumarap ang ating mga niluluto. Yan, halo dito, halo doon ang gagawin para maging mix na mix talaga. Ayan na nga po, naglagay na tayo ng mantika sa ating kawali. Yung maliit lamang po yan. Ganyan, ayan. Nag-umpisa na po tayo magluto, mga mahal kong manonood. Bango ah. <laughs> Bango pala nito pag nagtorta ka ng kalabasa. Yan, like and share lamang po, mga mahal kong manonood. Paki-like at paki-share na rin po sa ating mga kaibigan para malaman po nila kung paano gawing torta ang gulay na kalabasa. Mega mega love shout out po sa inyong lahat at maraming salamat po sa patuloy po ninyong pagtangkilik sa aking channel na ATS Tambayan. Ayan na nga po, tapos na, mga mahal kong manonood. Kita nyo naman, oh. Mamula-mula ang kulay ng tortang kalabasa. <laughs> 1-0. Ayan.
Bali, ang apoy po nito mga mahal kong manonood, huwag masyadong malakas. Pero huwag naman masyadong mahina. Ika nga, katamtaman lang. Grabe talaga ha. Tapos ingat-ingat lamang po tayo mga mahal kong manonood. Dahil naggamit po tayo ng mantika. Yan. Kaunting ingat lamang po. Yan. Last na po. Yan. Napalaki ah. Jackpot yung huli. Dahil malaki. <laughs> Ayan, pwede po ito mga mahal kong manonood pagkakitaan. Yung pwede natin gawing pangtinda ng ulam. Pwede pagkakitaan ito mga mahal kong manonood. Maliit lamang ang puhunan. Itlog, kalabasa, magic sarap. Kaya lang, pag ito po ang ginamit ninyong pangnegosyo, kailangan po para parehas lang po. Kailangan mayroon po tayong sukatan. Grabe, kulong-kulo talaga yung mantika. Oh. Okay. Ayan, tapos na po mga mahal kong manonood. Tapos na tayong magluto o magprito ng tortang kalabasa.
Sarap nito ah. Pwedeng palaman sa tinapay. Ayan. Ayan na nga po, mga mahal kong manonood, yung finished product ng ating sinagawang tortang kalabasa. Ayan, at nandyan, mayroon na tayong sinagawang sawsawan. Ayan, kita nyo naman po, mga mahal kong manonood, yung sawsawan natin na ginawa. At siyempre, nandyan pa rin yung sili. Ayan. Sarap nito ah. Mapaparami talaga tayo nito ng kain ah. Dahil bagong panlasa. Ayan, maraming maraming pong salamat sa inyo pong panonood. Hanggang sa muli po, bye-bye. I love you all. God bless to one and all.